Hey guys, nandito naman po tayo sa bayan ng Cuyo, ang kanilang booth, ang kanilang station. Ito po yung entrance at papasukin po natin kung ano pong meron dito. Ay, meron po silang lato. Magkano po yung lato nyo, te? Ha? 150 per kilo? Ito po, 150 per kilo. Ito po ay galing pa sa Cuyo, no, te? Yan, galing pa po yan sa Cuyo. And meron din po sila ditong mga, ay, merong mga bagoong, te, palagay lang, te, ah. Dayok. Ay, ito dayok. Paborito ko to. Magkano to, te, yung dayok, te? 100 pesos lahat po dito. Dayok po, 100 pesos. Ipon is 100 pesos din po. And meron din po silang yahoo. Anong yahoo? Isda to? Bagoong. Yan, worth 100 pesos. Meron din po silang daing. Ayan, perfect. Ito, te, magkano to, te? Magkano po yung daing nyo?
Hindi kami na, ah.
Sige po, sir.
Yan, meron din po silang danggit dito. Meron din po silang daing na Cuyo, pusit. Ayan, ito, te, magkano to? 250 po. Ay, 100 daw po yung mga daing. Dito sa taas, te, 100 lahat. 100 pesos po yung mga daing po dito. And 200 pesos yung pusit. Dried pusit. Ayan, from Cuyo. Ay! Ito, te, galing pa talaga to sa Cuyo, te? Hopia daw ng Cuyo. Magkano to, te? 50 pesos. Bibili po tayo ng ganito mamaya. Hopia ng Cuyo worth 50 pesos. Titikman po natin mamaya. Meron din po silang banig. 1.4, 1.2, and 1.8. Dito po yan matatagpuan sa LGU Trade Center, ganun. Ang booth po ng Municipality of Cuyo, Palawan, na napakalayo po. Ayan, coated peanut. Meron po sila. Magkano to, te? 50 pesos po. Punong-puno po ng ano, asukal. Perfect. Ay, pang gusto ko talaga ng kasoy. Ang daming kasoy, guys. Meron po silang peanut butter worth, magkano to, te? 250. Ang laki, te, ah. Grabe. Galing pa sa inyo. Grabe. Ang daming kasoy. Perfect. Magkano, te? Pang gusto ko kumain. 250 pesos lang. 250 pesos. Then yung 1 gram. Saan ba dito yung 1 gram? Ay, ito po. Worth 100 pesos. And syempre, ang ito talaga paborito ko to, yung bandi. 100 pesos po. Grabe ang mura. Hindi niyo na kailangan pumunta ng Cuyo. Nandito na po lahat.
Ang ano, ang rasa magkano yun?
Ay, ito po 60 pesos. Kasoy brittle. Wow. And, ay, gusto ko to, te. Magkano to, te?
80.
Kalamay. 80 pesos from Cuyo.
Kalamay
Ayan. Bibili po tayo ng ganito. Yan. Take out na natin yan.
Tangguli.
Anong tangguli, te?
Ito yung syrup nito.
Ay, syrup daw ng kalamay. Ito po ay tinatawag buri.
Buri sa Cuyonon.
Cuyo. Cuyo nun, buri. Ito po ay parang, ano po ito siya?
Buli. Syrup.
From the syrup ng kalamay. Magkano po ito?
160.
160 pesos lang, guys. Grabe. Ang mura ng mga tinda ng taga-Cuyo. Ayan. Yan po yung mabibili po dito. Peanut butter, mga kasoy, fried kasoy, lahat ng uri ng kasoy. And of course, mga daing po. Yan, marami po dito mga daing, mga bagoong. At syempre may asin din po sila from Cuyo at magkano po yung asin nyo, te?
100 ang
100 pesos lang. Grabe ang mura. Yun po. Yun po. Yun po. Ito po yung laman ng booth po ng Cuyo. Municipality of Cuyo. Ito po yung labas, guys. Ayan, di ba? Napakamura lang. Perfect. Ayan.